Hello people! Kaninang umaga ay gumawa ako ng crepes. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakagawa nito at sakto yung mga alaga namin dito. Merong mga pinsan na nag-sleep over dito sa bahay. At sure ako na pagka ganitong breakfast, yung mga nag-sleep over dito ay matutuwa talaga nitong pagkain na to. Lahat ng mga ingredients na nakalagay sa screen ay blend lang natin gamit ang blender. Pag wala namang blender, pwede naman haluin gamit ang sandok or wire whisk.
Pag
After paghaluin ay sasalain muna natin yan. Tapos pwede na natin yung isalang sa apoy. Gamit naman yung non-stick pan, pero nagpahid pa rin ako dyan ng konting oil. Kailangan malabnaw yung ating butter para magkaroon tayo ng manipis na ganyan. Parang wrapper siya ng fresh lumpia. Marami-rami na tayong upload ng crepes pero marami pa rin ako nakikita sa comment section na nanghingi ng recipe nito. Siguro ito na yung iba na kaka-follow lang nila or baguhan lang dito sa ating page. Lagi ko itong ginagawa tuwing weekend. It's either pancake or itong crepes ang gawa ko para sa mga alaga. Sa mga oras na yan, tulog pa yung mga alaga ko. So naisipan ko na gagawa muna ako ng para sa amin ni Belle para mauna kaming mag-almusal. Para pagkagising nila, sila na lang yung aasikasuhin. Kaso hindi pa ako tapos, meron ng dalawang batang nagising kaya inuna muna namin sila. Ang isang batang bisita nag-request na plain Nutella lang yung para sa kanya. At yung sa bunso pala to, yung both strawberry and banana yung sa kanya. Wait lang, may pupuna na naman dyan, bakit hindi ako naglag? Huwag kayong mag-alala, hindi ko naman to ibebenta sa inyo.
gloves.
Kakain lang naman kami nitong lahat dito lang sa loob ng bahay. At naghugas po ako ng kamay, opo.
Bahay.
Kumanta pa ako ng happy birthday para siguraduhin malinis talaga yung aking kamay.
May.
Maraming dama kasi talaga yung iba. Yung kamay ko mas malinis pa sa budhi nyo.
Charis.
Pinawarm ko yung Nutella na nilagay ko sa plastic bag para madali nating i-drizzle sa top. Sa pangalawang alaga naman, yung request niya ay puro strawberry lang ang ilagay. Sa top naman, naglagay din tayo ng konting strawberry para malaman natin na kung ano yung laman ng loob. Strawberry lang yung ilalagay natin sa top dahil yung laman niyan ay strawberry lang. Kung banana and strawberry, lalagyan din natin yan ng banana. Yung na-serve na yung mga breakfast ng dalawang gising na alaga ay sinunod ko namang inasikaso yung sa amin ni Belle.
Yung
Dati naalala ko pagka magkakape-kape yung mga amo sa hapon, magre-request sila ng ganito. Pero ngayon kasi parang diet-dieta na sila. Isa lang muna bawat sa kanila kasi nga pwede naman silang mag-add or pwede naman silang pumunta ng kusina para mag-request pa ng another one.
la.
Itong breakfast na to, hindi din to pwedeng lagi-lagi kasi nga yung sugar. And ito naman yung sa amin ni Belle, tagdadalawa na agad-agad. Then ready to serve na yung ating breakfast. Tara kape.
Kape tayo. Ito yung ating breakfast. Coffee and crepe.
Mm.